Kapwa mekaniko ko po. <laughs> So ayan po ang nangyari sa ano, ang kinabit po na ano ay pang washing machine ata po ito na ano. Tapos na-connect po sa ano, bali dalawang kapasitor po na naikabit. So ngayon tinanggal ko na po ito. <laughs> Nakakatawa naman po yung ginawa na to. Dalawang kapasitor, tapos yung isa ay umusok na, oh. Napakalaking kapasitor. Oh. Hindi ko alam kung ano po ito, pang napakalaki. Oh. Pang washing machine ata ito. Tapos kinunik pa rito, dalawang kapasitor po yan. Tinanggal ko po isa. So mga kapwa, nakakatawa po yung nangyari dito sa makina to, sa motor na to. Hindi po tama yung gawang ganito ah. Hello mga friend, uh, good noon. So itong gagawin natin is Juki. So nabuksan ko na rin po yung motor niya, na-check ko na. So nakakatawa lang po mga friend kasi yung may kinabit na ano, ay umusok siya. So ang kinabit pala is ito, pang washing machine. So ayan po, maanda na po yung motor niya, no? So pinalitan natin dahil yun nga, nag-link na po yung capacitor niyan. So hindi ko na na-video kung ano. Kung pagpalit kayo ng capacitor, ha, para halos ganun din po yan. Yung dalawang wire yan, wala namang negative positive po yan. So ayan, no, ina-start na natin. Ayan. So ngayon, maingay po ito. Ayan, no. So gagawin dito pang basahan po. So ngayon, binig, binuksan ko po. So ayan, binuksan ko po, mas maingay, maingay po kasi. Ayan. So check natin dito sa likod. Ayan. Bali yung ano niya. Ayan. Ito. Bali yung ko itong ano niya, yung sa may connecting na yan, lumalagotik eh. Ayan. Parang may mga tinatamaan po siya. Kaya maingay. Ayan. Ayan po mga friend, dadalhin po natin ito dito. So ayan po. Para mawala po yung ingay niya. Ayan. Ayan po ang gagawin natin. So ayan po mga friend. Ah, mga friend, no? Nakikita nyo. Ayan, no? Ah, ayan. Ito po ang palitan na. Ayan. Kaya yung maingay niya. Yung connecting niya. <clears throat> So wala pa na-adjustan na i-adjust to. Ayan, oh. Nakikita niyo. Kaya pala maingay siya. So magpapalit pa tayo ng ano niyan.
So, pag nagpalit yan mga friend, halos huhugutin mo yan dyan. Tatanggalin itong shaft niyan. Lahat yan tanggal. Huhugutin natin yan dun. Sa pinakadulo yan. So, matagal pong trabaho ito mga friend. Overhaul ito. So, ganito lang. Papalit mo na ito ng, ayan mga friend, oh. Pakalaki ng alog, oh. Ito pala yung umiingay niya. Stick berry ata ang ano to or ano. So, yan po. Ayan po ang magiging problema. Papa, ano rin na sa may-ari to kung ano. Kung papalitan natin ng ano dito. Hugot po kasi ito mga friend to eh. Matagal na gawaan to. So, tiyagain na lang muna natin ito. Saka natin i- ayan mga friend. Ah, ito ang problema kaya maingay. Connecting niya.